Patay ang isang lalaki matapos makipagsaksakan sa nakaalitan dahil sa droga sa Santa Cruz, Maynila.
Nagtalo ang dalawa dahil ang inakalang droga, candy pa lang binigay ng tulak. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa kuhang ito ng CCTV sa Santa Cruz, Maynila, pasado alas 5 ng hapon nitong Lunes, makikitang tumawid ng kalsada ang lalaking kinilalang si alias Elok. Nang makarating sa tabi ng poste, nagpambuno sila ng isa pang lalaki na kinilala namang si alias Hapon. Hindi na nakita sa CCTV pero nagkasaksakan na pala ang dalawa sa may bandang looban. Sunod na lang na makikita na tumatakbo paalis si Elok habang sinusundan ni Hapon. Sa pagkakataong yan ay parehas ng may saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang dalawa. Gamit ang tricycle, isinugod pa sila sa ospital. Namatay si alias Elok habang nagpapagaling pa si alias Hapon. Dito sa bahaging ito ng Santa Cruz, Maynila, nangyari ang saksakan. Ayon sa opisyal ng barangay, hindi nila residente ang dalawang lalaki at hinala nila droga ang posibleng dahilan ng alitan.
Ang napag-alaman ko yung sa halagang 100 eh. Nagtatalo sila sa halagang 100. Di ko alam kung ano yun, kung saan, baka sa item yun. Na candy siguro. Eh, kala nung isa, totoong drugs yun, eh, candy na ibigay. Kaya doon nagtalo sa halagang 100.
Sa investigasyon ng mga pulis, lumalabas na una nang nagpang-abot ang dalawa bago pa man ang eksenang nakunan sa CCTV. Nakuha ng mga otoridad ang dalawang patalim na ginamit ng dalawang lalaki. Problemado naman ngayon ang kinakasama ni Elok kung paanong bubuhayin ang naiwang 4 na taong gulang na lalaking anak nila.
Sobrang sakit po sa akin. Naawa ko sa bata. Naawa ko sa anak ko. Lalaking walang tatay. Kahit alam ko naman na ganyan na yung ano niya, nag-expect ako na magbabago pa rin siya. Paulit-ulit na lang yung ginagawa niya yung ganun.
Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Maharap naman sa reklamong homicide si alias Hapon. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.